Luzon, Visayas at Mindanao, ngayon ay nagkakaisa. Sabay-sabay natutugon sa hamon ng panahon. Damhin mo na ang pag-asang sumasanib sa bawat isa. Pagmamahal sa bayan at sa Diyos ang tanging sagot nila. Bangon Pilipinas, ngayon ang panahon. Bangon Pilipinas, tumugon sa hamon. Itaas at iwagayway ang bandilang pinaglaban.
Minsa'y natuwa ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa malasutlang dagat. At ang bayan niyang pinili, nasa dulo ng bahaghari. Kaya't 1,000 kulay nangangakit kumakaway. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapuluang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas.
Kasayahang di mabatid, ramdam sa bawat awit. Sa masisiglang indak, mga puso'y lumilipad.
Gaano kahalaga ang wikang Pilipino sa akin? Una, ang wikang Pilipino ang nagbigay sa akin ng kalayaan makapagsalita, maipahayag ang aking damdamin. Tunay na ang wikang Pilipino ay makapangyarihan. Makapangyarihan makahikayat at magbabago ng buhay ng ibang tao. Kaya ito, ang wikang Pilipino ay mahalaga at napakahalaga sa bawat isa. Ayun lang. Maraming salamat.
Ba yan? Parang pwede mag-artista. Eh, na ano na yan.
Bagamat ako'y isang major in English, ang wikang Filipino ay mahalaga sa akin. Kasi ako ay isang Pilipino, naninirahan sa bansang Pilipinas na mayroong wikang Filipino. Ang wikang Filipino ang nagiging susi sa magandang pagkakaunawaan nating mga Pilipino. Ang unang lingwaheng meron tayo at napakahalaga nito para sa akin dahil ito ay nagpapakilala kung anong kultura at anong Pilipino, anong uri tayong tao sa mundong ito, kung anong kultura meron ang Pilipinas. Salamat.
Ito ang aking hanapbuhay bilang guro at ito rin ang nagsisilbing daan para ako'y makipagkomunikasyon sa iba't ibang klase ng tao. Ito ang ating wikang pambansa, kaya ito'y kinakailangan kilalanin bilang isang wika na scholarly at isang wika na kinakailangan linangin at payabungin ng bawat isang sa atin.